Guys, so grabe, oh. Bagyong CARINA, guys. Inanod ang barge, guys. Ngayon, nasira ang tulay. Yan. Guys, yung ginagawa nila, guys, oh. Yan, oh. Yan.
Durog-durog yung mga guys.
Durog-durog yung crane, guys. Yan, guys, oh, yan. Tumagilid. Ayun, guys, yung binangga nila, guys, yun, oh. Wasak ang tulay, guys. Kaya hindi pwede daanan, guys. Yan. Mga sirena, guys, sira na rin, guys. Yun, pinakamahabang barge, guys, oh. Tumagilid. May kasamang bako. Yun, grabe, guys. Buti hindi nasira ang buong tulay, guys. Yan, yung isang bako, guys, walang kasira-sira, guys. Guys, mga media, guys. Grabe, guys, oh. May mga bakal pang karga yan, guys. Yun, mga gilid, guys, oh. Yun, yung poste, guys. Tumagilid na rin. Guys, oh. Na-landslide, guys. Ilalim ng tulay, guys. Daming media, guys. Guys, oh. Tumagilid. Yun, mga gamit ng mga trabahador, guys, oh. Yun, sa ilalim, guys. May mga bag pa, guys. Yun, guys.
Saan? Guys. Gamit ng mga trabador, guys. Guys, mga tropa natin, guys. Nagbabantay dito, guys, para hindi na madaanan ng mga ibang sasakyan, guys. Baka bumigay yung tulay, guys.
Binangga ng barge.
Ang lakas ng current ng tubig, guys.
Nangyari pala dyan, pare, nakasafe naman pala lahat. Yung problema, may nakawalang isa. Narambo-rambol. Bago yung isa dito, yung isa down. Kaya hindi nakalusot.
Kulit ng mga anak ko, guys. Yan, yung mga kontraktor, mga engineering, guys.
Ano dyan, pare, may nakasafe naman na sasakyan. Ang lang, may nakawala. Ibang ka na, pare, mapaahon mo naman yung isa doon.
Yes, magandang ano nila dyan. Nabudot. Nabudot pagkakakadena.
Bagyo eh.
Guys, oh. Yun, nakapatong na yung isa, guys. Yun, yung iba, guys, yung sa buti hindi nasama, guys. Pag sinama yun, guys, sigurado wasak yung tulay. Guys, oh. Nakakatakot yun, guys.
Selfie, selfie guys. Susum guys, susum. Guys, nagdala ng mga truck-truck na lupa guys para ilagay dun sa ilalim. Ilalagay yan guys sa sako. Nagre-record.
Limang truck for delivery. Dito sa Manalo Bridge.
Maraming truck na guys.
Oh, itatambak po nila ata to para makuha yung mga barge na nasa ilog. Bali, limang truck po to, limang truck. Continuous pa rin kami rito, positive for monitoring.
Guys, yan guys, yung nilalagay sa sako guys.
Ilalagay nila yan guys sa ilalim ng tulay guys, yung mga landslide guys.
Ilagay nila sa Ilalim ng tulay guys.
Sa bubuhusan nila guys. Guys, Yan guys.
Yan. Yan, nilalagay sa Para dalhin doon sa
lupa ang laman guys. Ilalagay yan guys sa ilalim ng tulay guys.
Malapit sa tulay guys.
Ito guys, oh. Yun. Guys, nakakarga na yun guys sa sasakyan guys. Yan.
Guys, ganun pa rin Guys, nagawa yung mga Coast Guard rescue operation guys.
Guys, mga Coast Guard guys. Nakaantabay guys sa barge na Nalubog nung bagyong CARINA
Di pa maalis-alis yung kwan guys, yung mga barge.
Na hindi pa sila naalis guys dahil for investigation pa raw guys.
For investigation pa guys.